Ayan, good morning po, mga kabikers. Dito po ako ngayon sa 5R Motor Shop. At papunta po kaming Taktak. Dumaan po muna kami dito at ipinayos namin ang aming sasakyan. Ayan o. Medyo, ano po, medyo nasira ang kwan. Naputulan ng langis. Yan, yung mga gusto pong magpagawa rito ng sasakyan, ha, pwedeng pwede po. Dalhin niyo lang po dito. O kaya tumawag kayo sa, mag-message lang po kayo sa akin. Ito po, oh, malaking makina. Binubuo na namin, oh. Binubuo na nila pala. O, ayan po, malapit na itong isampa. Siguro sa makalwa, isampa na ito. Ayan, oh. Ayan po, ang dami po nilang gawa, oh, kahit medyo tag-ulan. Po, mga pintura, latero. Dito na po lahat. Electrician, dito na rin po. Ayan, ngayon po ay Linggo, wala silang pasok. Dumaan lang po ako dito. Okay. Yan po sa 5R Motor Shop. Yan, oh. Ito, lagi pong puno ito pag nadaan. Pag, kuwan. May mga lifter din naman po sila dito. Kung ito isampa, meron naman po. O, yan. Yan. Ito po, taas, oh. Siguro, nabaha nito siguro sa sasakyan ito. Yan, naayos, oh. Naabot siguro ng baha. Yan, kompleto na po ang kuwan dito, mga pyesa. Kunti na lang po ang bibilhin nila sa labas. Mga pambelt, mga langis, nandito na rin. Basta dalhin lang po ninyo dito kung may problema sa sasakyan. Malamang ito, mga nabahaan ito, mga sasakyan ito. Ayan, nandito. Baka makina. Ito sa labas na aking mga kasama, nainip na yata. Shout out mo sila sa mga biker.
Oh, shout out sa mga bikers. Pwede kayo magpa-repair dito ng bisikleta niyo.
Oo.
Malupit ito kay ka-vlogger na ito.
<laughs> Dito, dali na dito. Yan, kay Boy. Nakaabot na dito. Okay.
Shout out! Shout out!
Shout out sa mga Bicutan bikers. Ganda ng panahon, hindi kayo sumabak.
Shout out sa magaling mag-drawing.
<laughs> Dito na kami sa Cainta. Papunta pa kami ng Taktak.
Shout out sa mga magaling mag-drawing.
Ano, maganda lang panahon. Dito po yan sa tapat ng Metroville. Yan, oh. Yan lang po ang Metroville. Papunta Santa Lucia. Ayan, oh. Salamat, sir, ha. Salamat. Dumaan na rin lang, eh di ko na. Okay. Medyo wala pong traffic at Linggo. Shout out sa mga viewers, taga Marinduque dyan, ng mga 5R Motor dyan. Shout out po sa inyo lahat. Ingat po tayo palagi. Mga batch 87, shout out po sa inyo. Okay, mamaya lang po, update na mamaya. Sa Hinulugang Taktak po ang daan namin. Bye-bye.